Gusto niyo ba yung pick-up lines? Ito, para sa inyo. Kuya, webcam ka ba? Napapangiti kasi ako sa'yo eh. Kuya, huwag kang magtatago ah.
Hindi
Kasi, a boy like you is impossible to find.
Basta't kasama ka,
Kuya, nasan ka?
akong
Wala ka sa panaginip ko kagabi.
Sa taglay na
Kuya, sana ulan ka na lang. Tsaka lupa ako. Para kahit anong gawin mo, sa akin ang bagsak mo.
Ibig sa'yo
Hmm, love at first sight ka ba sa akin? O gusto mo nang dumaan ulit ako? Para love at sight on sight.
Ang pasasalamat at ika'y aking tinanggap na walang pag-alinlangan. Dahil minahal mo ako, lahat ay gagawin para sa'yo.
Yeah. Salamat sa pakikinig ah. Next time ulit. Thank you.
Huhulihin ko ang buwan, pipigilin ng ulan. Dahil minahal mo ako, isisigaw ko sa buong mundo. Laging ingatan ang pag-ibig mo, dahil minahal mo ako.